May nag-comment dito. Ayan. Sabi niya, "Parang anak mo na 'yan." <laughs> Wala pa wala tayong magagawa kung minahal tayo ng mas bata. 'Di ba? Natatawa lang ako talaga, eh. Kasi ang daming basher na nagsasabi na, "Parang anak mo na 'yan, matanda ka na." <laughs> Ganun talaga, eh. Kung, ah, mas ginusto ng, ah, bata yung mas ahead sa kanya yung edad, wala tayong magagawa. 'Di ba? So, ibig sabihin 'yon, tinadhana kami sa isa't isa. Kaya sabi ko nga, dapat yung mga ganyang edad magmahalan, mahalin ang isa't isa, 'di ba? Kaya yun nga, sweet lagi kami. Kaya kahit sabihin niyo na mag-ina kami, okey lang. <laughs> Basta ang importante magkasundo kami, kahit malaki ang age gap ko sa kanya, mahal niya ako at mahal ko rin siya. Yun lang po. <laughs> Talagang, um, siyempre sa dami ng basher, tuwang-tuwa naman ako sa inyo. Kasi nga sa sitwasyon namin dalawa, talagang maraming basher. Pero okey lang 'yan. Totoo naman, eh, na parang anak ko na 'yan kasi nga kasing edad siya ng panganay ko. So, ganun lang po, ingat.